Good morning. Ayan, nandito na kami sa pinakamalaking ano. Ayan, sa U S. Ayan. Palace. <laughs> Nandito si ano dai, Chamorro. Chamorro. Guys, yeah. Hmm? The Lone Sailor in Guam. Ayan guys, oh. Ayan. Dito na kami guys. Ayan, maraming maraming salamat yan. At dito sa may ano, ayan oh. Nag naglilitangan yung mga bato ng mga treasure. Ayan. Ayan oh. Anim. Anim yan magkakatapat. Ayan, dito kami sa ano. Ito si Idol. Si Idol. Yun. So, salamat guys. Maraming maraming salamat. Ayun, no. Nandito yung ano niya, yung tawag nito. Ah, uh, yung sako na nilalagyan niya puno ng pera. Ayan. <laughs> Ayan, nandun yung ano, pinakang ano. Ayan. Dito. <laughs> Salamat. Thank you. Bye-bye.